For today's video nga pala mga par ay magluluto tayo ng chicken feet. At eto na mga par, meron ako ditong isang kilong 1/4 na chicken feet. Ay, isang kilong 1/4 na binili ko pa to sa Mall of Asia mga par. Ang layo na pinagbilang ko nito mga par sa Mall of Asia.
My God.
Napakasarap mga par. Simpleng-simpleng luto mga par. Chicken feet. At syempre hugasan natin yan mga par.
At eto na mga par, hugasan ko na nga ang chicken feet. Isa-isahin ko to mga par dahil may mga natira-tira pa tong balat, yung kulay dilaw. Isa-isahin ko tong lilinisan mga par para talagang malinis na malinis.
Aba, matindi!
Dahil kung ano ang masarap ay dapat nililinisan ng maigi. At eto na mga par, nalinisan ko na nga lahat ng chicken feet at atin nang simulan ang ating pagluluto. Sa malinis na to mga par, 100 times ko linisan to mga par. Prepare na rin pala ako mga par ng bawang na pamatay aswang at ang sibuyas sa papabasit na sangkaw at syempre ang luya na pampaganda ng boses. At atin na itong gigisa mga par, sasangkutyan natin to. Gigisa muna natin ang kanyang mga ingredients mga par.
Yan, gisa mga par.
Ayan, gigisa lang natin yan mga par hanggang sa mag golden brown at syempre susunod na rin natin ang chicken feet. Sasangkutyan rin natin itong chicken feet mga par para lalong sumarap dahil kung ano yung masarap ay dapat niluluto ng maigi.
Ang pagkain pala ng chicken feet mga par ay nakakapagpatalino. Kaya kumain kayo nito mga par kahit mga 3 times a week mga par. Pampalakas din ito ng mga kasukasuan mga par.
My God.
Kaya masarap to. Chicken feet. <laughs> Ito ang pansabaw natin mga par. Sprite para lalong sumarap ang ating chicken adobo feet. <laughs> Yan mga par, oh. Sasabaw ko lang ito mga par. Ayan. Sasabaw ko lang yan. Yan mga par. Siyempre ilalagay natin yung pangmalakasan at ang pinakamalakas na si Dato mga par. Si Datu Puti. Ilalagay ko na yung pinakamalakas na Dato mga par. Si Datu Puti. At siyempre mga par, ilalagay ko na rin si paminta mga par. Paminta! At siyempre par, ilalagyan ko rin siya ng laurel mga par. Laurel. Ito yung dahon ni Presidente Laurel. Ayan, lalagyan natin mga par. Haluin lang natin konti mga par. Yan. At siyempre tatakpan na natin yan mga par. Muntik ko na makalimutan mga par ang secret ingredients. Ayan, ang sikreto ni Diwata mga par. Konti lang ito mga par, bawas na to. Yan. Secret ingredients. Siyempre mga par, lalagyan pa rin natin yan ng pinakamalupitang si Dato mga par. Ayan, si Datu Puti, ang pinakamalakas na Dato. Si Datu Puti Vinegar mga par. Ayan, lagyan na natin. At siyempre ang pangmalakasang pampapawis mga par. Ito, powdered sili mga par. Powdered sili, dinikdik na sili mga par. Ayan, oh. Lagyan natin yan. Pang! So, eto na mga par, ang ating chicken feet mga par. Ayan, oh. Napakasarap mga par. Adobong chicken feet mga par. Ayan, oh. Luto na to mga par, luto na. Ayan. Tikman na natin yan par. Tikman na natin. Tikman na natin mga par. Ayan. Tikman na natin. Okay. Tikman na natin mga par. Masarap par.
Ang sarap par, ang lambot. Sarap par.